Tulog talaga.
Nasaan kaya sila? Yung mga taon to ah, saan kaya sila nagmerienda? Hanapin natin.
Oh shit, not good. Oh shit, not good.
Garillo. Sister.
Asawa niya nga eh, tingin niya demonyo ginagawang ano? Ano yung ginaganon? Oo. Ginaganon lang yung ulo, pero di Ganun lang.
Tong, tong, tong. Puta na, panay-panay kara ah.
Ginaganon eh.
Panay-panay pakaro mo ah.
Pang-adik.
Ay, pambangka eh.
Ah, nanatalo ka na, Nor? Natalo ka na? <laughs> Ah?
Nahabol siya ng mga
Ah, natalo ka na, Nor?
Talo na ako 3,000.
Oh, patay tayo yan. Di tayo makabawi yan, Nor.
Paano babawiin? Wala nang pantaya.
Lubayan niyo ako, lubayan niyo ako mga demonyo.
Oh, ito mo.
Nahabol daw siya ng demonyo eh.
Putang hinabol pa ng demonyo ang hayop.
Yun yung sa kanila.
Diyan na kaya madala.
Kain. Ngayon, ako naman
Nakulong siya ng ano. Kay ano, sa Biran.
Buhat dyan eh, kay Biran. Buhat yan.
Sobrang sarap kain, walang kain, walang tulog.
Tulog talaga. Namatay. <laughs> Tangina.
Tulog.
Hindi na kinaya ng katawan ba?
Sabi ng safety, ano nangyari dyan?
Kung gaano kalakas yung katawan mo, pag pinabayaan mo, babagsak ka talaga.
Malay ko sir, di ko alam. Inabutan ng malamig na tubig. Kasi, gising, <laughs> mas siya. Ano nangyari pre? Pag ako na, matay ka na eh, mamamatay ka na ata eh. Ilang araw na walang tulog yun, walang kain.
Oh shit, not good.
Batak ng batak.
Batak lang.
<laughs> Batak ng batak. Ay, magkasama si Roy. Si Roy, mga ilang araw din, yun na nun. Nabuang na din. Di, papatay na daw siya ng mga taga doon sa site. Ay na pumasok.
Sino?
Si Roy, di ba yung taga Bicol?
Ah.
Tayo ng tiga-side.
Si Balbirina. Ito si Asyong naman, ito si Asyong yun.
Tamang hinala na yun.
Sabi ni Asyong, talpak.
Oh shit, not good.
Bigyan 200. Ilod mo yan ha. Sa talpak ba? Ang ginawa nung gago, <laughs> hindi ko pala narinig, ibinat, in-score. <laughs> Pagpunta nito doon, sabi ni Roy, Roy, na. Sabi ni Asyong, ano yan? Pag puta siya bu. <laughs> Sabi niya, putang ina mo, sabi ko, ilod mo yan, nagtatalpak tayo. In-score.
Kala siguro maglulod silang dalawa.
Oh, tawa kami ng tawa sa taas, ay. <laughs> Sabi ko.